Magandang Huwebes sa inyong lahat ha. Piyesta opisyal sa Pilipinas, kaya sana kayo po ay nakapagpahinga matapos ang undas. Well, habang tayo po ay inalala natin ang mga mahal natin sa buhay, mas marami pa pong mga namamatay dyan sa Gaza Strip. Abay, mantakin ninyo, isang refugee camp, ang pangalan ay Jabalia Refugee Camp ha. Ito po yung mga sibilyan na umiiwas sa gulo. Eh yun pa po ang tinarget ng Israel. Nako, talaga naman po sa batas na umiira pag bilabanan ng IHL, dapat po talagang hindi tinatarget ang sibilyan, ang mga humanitarian workers, mga doctors at nurses, mga hospital, ang mga religious leaders, at syempre, yung mga sugatan at mga nagsurrender na. Kaya nga po, ang buong daigdig talaga pong kinundena ang pag-atake dito sa Jabalia na refugee center kasi nga po, refugees na nga sila eh. Tumatakas na nga sila sa labanan, tatargetin mo pa. Ang sabi naman ng Israel kasi daw meron daw isang commander ng Hamas na nagtatago sa underground tunnel. Pero alam niyo po, sa international humanitarian law, yun nga po yung prinsipyo ng distinction. Palagi mo talagang i-distinguish ang mga sibilyan at ang mga mandirigma at saka meron pong tinatawag na proportionality. Itong ginagawa na po ng Israel na pinupulbos ang buong Gaza ay hindi na po yung proportional dun sa atake na ginawa ng Hamas laban sa Israel, bagamat kinukundena din po natin yon. Eh sa death toll na lang, 1,400 ang namatay nung inatake ng Hamas ang Israel. Eh ngayon po, halos 8,000 ang namamatay. Eh dito po sa atake lang ng Jabalia Refugee Center, eh mahigit 200 na po ang namatay at mga 800 ang mga sugatan at marami pa pong mga nawawala and unaccounted for. So, hindi lang po isang beses, kundi dalawang beses inatake ang refugee center. Naku po, talaga naman pong karumal-dumal nito at nagsasalita na po ang mga bansa. Unang-una yung Bolivia. Naku, ang Bolivia po, pinutol ang kanyang relasyon sa Israel dahil hindi nila maatim yung paglabag ng international humanitarian law ng Israel. Alam nyo yung sinabi ng Israel na kinakailangan lumikas kayong lahat mga sibilyan, bawal po yan. Kasi hanggat maaari, maski merong labanan, hindi dapat nadidisplace ang mga sibilyan. At yan nga pong ginawa ng Israel. Yung kanilang pagbawal sa pagpasok ng tubig at ng pagkain, bawal po yan kasi hindi naman po dapat na gugutumin at papatayin sa kulang sa tubig ang mga sibilyan. Dapat po tinatarget lang ay mga mandirigma. So ang Bolivia po, pinutol na ang kanyang diplomatic relations with Israel dahil nga po hindi niya maatim ang ginagawa ng Israel. At the same time, yung bansang Colombia at saka Colombia at saka Chile ay ipinatawag, pinauwi na ang kanilang mga ambahador doon sa Israel. Yan po ay pahiwatig din na talagang disapprove sila at talagang kinokondena nila ang nangyayari po diyan sa Gaza Strip na talagang hindi na po makatao ang nangyayari. Kaya nga po international humanitarian law ang tawag, eh, kinakailangan maging makatao tayo sa panahon ng digmaan. Ngayon, hindi lang po yan, ha? Ang UN Secretary General ay nagsalita na na talaga pong nalalabag ang batas na pangtao, na makatao dyan po sa Gaza Strip at tumatawag na siya ng truce, no? Ceasefire, nang sa ganun naman eh, yung tulong ay makapasok dyan sa Gaza, no? At yung mga sugatan at mga patay ay makuha, no? At mabigyan ng tamang libing at mabigyan ng medical attention, no? Ganyan na rin po ang panawagan ng napakadaming bansa. Kasama na po ang Estados Unidos. Alam niyo po, ang number one supporter ng Israel ay Estados Unidos, ha? At ang Israel, tinatanggihan ang mga tawag para sa ceasefire kasi sabi nila ang ceasefire ay para tulungan ang mga teroristang Hamas. Pero ngayon, si Joe Biden po ay talagang under pressure also from a domestic audience dahil kahit paano naman talaga mga Amerikano, eh, malaki naman ang paggalang sa karapatang pantao at yung karapatan ng yung batas na umiiral para maging makatao sa labanan, no? So parang siya po ay nakinig sa domestic pressure at bagamat ang mga Hudyo ang nagpopondo sa politika sa Amerika ay nanawagan na rin ng temporary ceasefire, no? Nang sa ganun eh makapasok ang humanitarian assistance, no? Now, ito pa po isang nangyari. Abay, yung UN High Commissioner for Refugees, UN High Commissioner for Humanitarian Affairs ay nag-resign po, nagbitiw. Kasi ang sabi niya, inutil na naman ang United Nations, gaya ng naging inutil ang United Nations nung nagkaroon din ng genocide sa Rwanda. At siya ay nagbitiw dahil sa pagprotesta nga sa ginagawa ng Israel. At ang buong daigdig na po, pati mga Europeans, ha, yung binomba po ang refugee camp, nagsalita po na ang mga tradisyonal kaalyado ng Israel, no? Nandyan po ang Germany. Aba, pati po ang Britain nagsalita na na dapat igalang ang international humanitarian law. Ganon din ang panawagan ng Netherlands, no? Ng France. Nako, ang France po ay nagiging mas malakas ang boses, no? At dumating na po sa punto na kinukundena na rin talaga nila ang nangyayari sa Gaza Strip. Bakit ko po sinasabi ito, no? At ang buong African Union po, ha, talagang kinukundena po nila ang tinatawag na nilang genocide diyan sa Gaza Strip. Bakit ko po sinasabi kung ano-anong mga responses ng iba't ibang bansa sa daigdig nang tinarget ang isang refugee center? Kasi po, nagtataka ako, ang ating gobyerno, ang ating DFA, tahimik.
Again, uulitin ko po ha, napakalaki ng pakialam natin sa humanitarian law. Bakit? Kasi meron pa po tayong labanan dito sa Pilipinas. At nasa interes po natin na lahat ng mandirigma ay sumusunod po sa batas na umiiral pag merong digmaan. Kasi dalawa pa po ang labanan natin, sa panig ng mga teroristang komunista at sa panig ng mga Muslim na nais na humiwalay sa Pilipinas. Pangalawa po, meron pa nga tayong 136 na mga Pilipino na naiipit doon sa Gaza. Hindi pa nga nakatawid. Nagbukas po sandali yung passage ng Egypt pero 500 foreigners lang ang nakatawid at ang alam ko, dalawang Pilipinong doktor pa lamang ang nakakatawid. So habang naroon pa po yung 136, siguro 134 na lang kasi yung dalawang Pilipino nakatawid na na doktor, habang nandun pa po yung 134, talagang dapat tayo po ay mag-apply ng pressure sa Israel na dapat igalang ang batas na umiiral pag may labanan kasi yung mga Pilipino, lahat po silang 134 mga sibilyan, yung kanilang buhay ay nakasalalay sa pagsunod ng Israel sa batas na makatao, yung humanitarian law. At pangatlo po siyempre, kapag hindi po na nasunod ang batas na makatao, eh lalaki po ang gulo. Kasi habang nakikita natin sa telebisyon ang umiiyak na mga anak, ang umiiyak na mga nanay, nahahabag ang iba pang mga Muslim. At ngayon nga po, nagsimula na na yung Hezbollah na suportado ng Iran ay meron na rin pong putukan doon sa border ng Lebanon. At ang mga Amerikano mismo po, tinarget na yung ilang mga site sa Syria, no? Dahil di umano, eh ginagamit yun ng mga Iranians para mag-launch ng mga missiles papunta po ng Israel. O ano naman ang pakialam natin pag lumawak yan? Eh kasi po, 100% ng ating langis galing po sa Middle East. Pag hindi po talaga nalimitahan ang gulo, babalik po tayo dun sa panahon ng mga 1970s na nagkaroon tayo ng rationing ng gasolina at diesel. At ngayon po, nanawagan na nga po ang Iran na dapat magkaroon ng oil embargo daw dapat laban sa Israel. Bagamat hindi pa nababanggit ang Amerika dun sa oil embargo, eh siyempre, ganun na rin yun dahil ang Amerika ay number one aliado ng Israel. At kapag tayo ay nagsunod-sunuran sa polisiya ng Amerikano, o edi pag nag-oil embargo laban sa Israel at Amerika, siyempre kasama na rin yung mga aliado. Payag ba kayo na masasubject ang Pilipinas sa oil embargo? Pero wag naman tayo maging makasarili. Wag naman nating sabihin na dapat matigil na mga karumaldumal na nangyari sa Gaza Strip dahil ayaw nating ma-oil embargo. Dapat matigil yan Dahil interes ng lahat ng katauhan na masunod ang international humanitarian law, lalo na kapag matindi ang labanan. Bakit? Well, kaya naman po ito umiiral na mula pa nung ancient times. Eh dahil importante po na kahit anong pananaw mo, kahit anong pananampalataya mo, ang tao dapat tinatrato na makatao, full stop. Kaya nga po nananawagan ako sa DFA, pwede ba ho idagdag nyo na ang boses ng mga Pilipino na meron din labanan sa Pilipinas na dapat po itigil na ng Israel ang paglabag sa humanitarian law. At dahil itong batas na ito ang siyang tanging proteksyon ng 134 na mga Pilipinong nananatili pa sa Gaza Strip. Kung hindi, yung libu-libong mga Pilipinong nagtatrabaho sa Israel na po pwedeng malagay sa indulto kapag lalo pang lumawak itong labanan na ito. Tignan po natin kung agree or disagree ang ating mga viewers. Okay, tignan po natin kung sino ang ating unang texter, si April Aris. Nasabihan na ang mga Palestino na pumunta sa South Gaza, pero bakit nandun pa sila sa North at Central? Walang mabibiktima sa kanila kapag sumunod sila. Well, April, alam niyo po, sa batas na makatao, hindi mo po pwedeng ma-displace ang civilian populations. So yung order na lumikas sila, yan po ipaglabag mismo sa international humanitarian law. Kaya nga po, nagsalita ng maraming mga bansa na kinukondena yan dahil yan po yung isang malawakang paglabag sa humanitarian law. Hindi po dapat ma-displace ang civilian populations. Dapat po mabuhay sila ng normal hanggat maaari, maski may labanan dahil hindi naman sila dapat tinatarget pag nagpuputukan. Okay? Yan po ang laman ng ating batas makatao. Si Giovanni Cocelli na aking suki, pero ang intensyon ng Israel ay hindi patayin lahat ng tao sa Palestine, kundi dakpin at hulihin lahat ng terorista sa Gaza. Kasi kung di nila gagawin ito, maulit-ulit ang Holocaust. Well, Giovanni, kaya nga po meron tayong prinsipyo ng proportionality. Yung paghahanap nila sa mga Hamas, hindi dahilan yan para pulbusin ang buong Gaza. Hindi po kumbaga katumbas nung nangyaring pag-atake ng Hamas sa Israel. At kahit ano pang kanilang intensyon, dapat po maiwasan na mapatay ang mga sibilyan. Kaya ngayon po, nagkakaisa na halos ang buong daigdig. Pilipinas na lang po ang tahimik kasi pati ang Estados Unidos na humingi na ng time out, ng truce, ng ceasefire. Eh bakit hindi pa idagdag ng Pilipinas ang DFA ang ating boses? Bakit pipi pa tayo? Eh nagsalita na yung ating amo. Ba't hindi na lang natin susugan yung ating amo na ceasefire muna, no? Na makapasok ang humanitarian assistance. CRNTV sa giyera, di ba may kasabihan na may collateral damage? Opo, pero ang collateral damage po dapat mini-minimize. At dapat yung military advantage na makakamit mo despite merong collateral damage, ay mas mataas ang gain kesa doon sa cost ng collateral damage. Pero nakikita po natin, napakadaming sibilyan. 8,000 na po ang namamatay dahil nga sa ganti ng Israel. At ito po nagsimula lamang ng October 7. Mantakin nyo, 6,000 bombs na ang nagamit ng Israel. Eh parang yung buong gera sa Iraq, eh wala pang 6,000 na nagamit ng mga Amerikano. Pero ito nagamit mula lang nung October 7. Ganyang katindi po ang mga bomba na pinasabog ng mga Israeli. Si Phil Singh, if you listen to Mosab Hassan Yusuf noon po hanggang ngayon na meron genocide na ginagawa ang Hamas. Talaga pong ang Hamas ay kriminal din. Hindi ko po sinasabing hindi sila kriminal. Pero ang punto po, doon sa pagtugis nila sa Hamas, bakit napakadaming sibilyan pong nadadamay? Yun po yun. Hindi po natin sinasabi na mga martir ang Hamas. Hindi po. Talaga yung ginawa nilang pag-atake ay paglabag din sa labas sa batas makatao, pero yung ganti ng Israel ay mas matindi pang paglabag sa batas na makatao. Okay? Quote 45, napuno na talaga siguro ang Israel, attorney. In fact, yung Hamas ang nag-umpisa ng lahat ng kaguluhan. Ang dami nilang pinatay na inosenteng mga tao. May mga kababayan pa nga tayong nadamay. Opo, apat yung ating kababayan. Pero yung 1/4 pong napatay, hindi na po proportional yung response dahil 8,000 na po ang napapatay at pataas pa po ng pataas ang mga namamatay dahil doon nga po sa bomba doon sa refugee center, eh 200 kaagad ang namatay at meron pa pong mga 120 na nawawala. So kinakailangan din po proportional. Jamil Yap, ceasefire now. Violence will not be cured with another violence. Kaya nga po nagtataka ko eh, yung ating among Uncle Sam na kinikilala na para talagang ating Diyos ng ating mga opisyales, eh nagsabi na na ceasefire. Eh ba't hindi natin idagdag ang boses natin dyan? O baka hindi sila sigurado kung sincero si Uncle Sam kaya ayaw nilang susugan, di ba? <laughs> Jaime Junior Rubio, dapat aalis pagsamantala mga sibilyan kasi ginagawa sila ng mga shields ng Hamas. Mga tunnel ng Hamas ay nasa ilalim ng hospital, schools at mga bahay ng mga sibilyan. Saan naman po sila pupunta? Miski gusto nilang umalis, sa totoo lang po, patuloy ang bombahan, hindi naman sila makaalis. At saan naman sila pupunta? Wala naman silang tahanan doon sa South. At wala rin probisyon para sa pagkain at tubig doon sa South. So kaya nga po, nananatili na lang sila sa North at nakikipagsapalaran dahil wala naman silang pupuntahan. Miski sabihin na pumunta sila sa South. Di ba po? Pero sabi ko nga, yung utos na sila ay lumikas ng maalawakan, yan po'y paglabag sa batas makatao. Okay? Next po ay si Clar Zeravilo. Dapat ubusin lahat ng Hamas at mga supporters nila. No for ceasefire. Kung gagastosan ng UN at Egypt na tumulong, pwede naman nila i-process south area ng Gaza. Kaya dahan-dahan ang mga pagpasok ng Israel sa north. Pwede nila i-process ang mga foreigner na naipit sa south area. Well, ang pinag-uusapan po natin, batas na dapat sundin, lalong-lalo na pag may labanan, dahil wala pong kalaban-laban ang mga inosenteng sibilyan. Dapat po, ang nagbabarilan ay yung Israel at Hamas. Pero nakikita po natin sa telebisyon, ang napapatay, mga inosenteng sibilyan. Kaya nga po ang tawag doon, batas makatao. Ron Johin Pasion, Israel's Prime Minister, example of a leader whose temperament and reason is overwhelmed by his emotion, which is very, very dangerous in times of conflict. Tama ka pa dyan. Tama ka dyan, Ron. No? Maraming salamat sa iyong punto de vista. CRNTV, paano naman sinasabi ng Bible that God will destroy all nations that will attack Jerusalem? Well, wala pa pong umaatake sa Jerusalem. Ang inatake po ay sa border pa lang ng Gaza Strip. Okay? At saka alam nyo, ang sabi ng Panginoon, bawal pumatay. Ang sabi ng Panginoon, mahalin ang iyong kapwa. Hindi po ako naniniwala na ang Panginoon ay nagturo na pulbusin ang Gaza gaya ng ginagawa ng Israel. At saka mind you, ang mga Israelis po, hindi naman sila naniniwala kay Kristo. Doon po sila naniniwala sa Old Testament. Kaya nga po, an eye for an eye ang kanilang sinusunod. Reggie Garcia, kinunsinte ng mga Palestinians ang Hamas group, kaya damay silang lahat. Pero sa batas po, hindi dapat ganun. Basta pasibilyan, basta hindi po kasapi sa labanan, dapat binibigyan po ng proteksyon. At yan po ay epektibo sa lahat ng bansa sa daigdig mula pa ng panahon ni Mahumang. Claire Zeravillo, attorney, I hear your point, but iba ang paninindigan ng mga Muslim sa Gaza, iba ang pananaw nila sa Christian. Gusto nila patayin ang mga Jews at Kristiyano. Well, ngayon po, tingin ko, ang tingin ng mga Muslim, they just want to survive. Kasi 6,000 bombs. Eh, alam nyo, maliit lang yung Palestine, ha? Hindi po yung malaki, yung Gaza Strip. Kaya nga po strip ang tawag dyan. So maliit lang yan, 6,000 bombs, you can imagine kung ganong ka-concentrated yung pagbagsak ng bomba. Kaya nga po sa mga pictures, kung titignan nyo, parang nawawala na lahat ng buildings dun sa Gaza Strip. Siguro para ma-appreciate natin, isipin nyo na lang kung yung kalaban natin mga teroristang Muslim, teroristang mga komunista, ay umatake at pinulbos ang lahat ng kanilang nakikita. Di ba? Aalma rin po tayo dyan dahil hindi dapat namamatay ang mga hindi naman pong mga armadong sibilyan. Anong proportionate? Ang Holocaust proportionate ba? There is a double standard. Hehe, and really, hindi po. Linitis po ang mga Nazi Germany at binitay dahil ang ginawa nga nila ay karumal-dumal na krimen. Kaya nga po sila binitay, hindi po sila nakalaya.
Na pinagbayaran po nila ang kanilang ginawa. At hanggang ngayon, nagbabayad pa po ang Germany ng danyos sa mga naging biktima ng Holocaust. Jamila Yap, meron pong Christian sa Gaza, hindi lang Muslims. Ang gusto talaga ng Israel is to push them all in Sinai Desert and claim the land. This isn't about Hamas anymore. It's very apparent. Tama ka, Jamila. Kaya ang kinukundina na ngayon ng mundo daigdig ay yung occupation force na Israel. Kasi ang intention talaga niya, dati na naman niyang inoccupy ang Gaza Strip matapos yung Six-Day War, eh talagang paalisin ng mga Palestino, pumunta doon sa Sinai at sila na ang hahawak ng Gaza Strip. Dahil ang pinag-aawayan nga po eh dapat magkaroon ng dalawang estado at ang teritoryo ng Palestine limitado na lang sa tatlo. Yung Gaza Strip, yung Sinai, at saka nakalimutan ko yung isa pang <laughs> maliit na area na doon sa border ng Lebanon. Ross Jojin Passion, collateral damage po ay hindi deliberate. Ang ginagawa ng Israel, deliberate and indiscriminate. Tama ka po, Rod. Don't get Attorney Roque wrong. Sa terorista at kriminal ang Hamas, established na yan. Issue is ang LSR, ang Israel. O tama po yan. Ulitin ko po hindi po ako panig sa Hamas. Sa tingin ko, dapat rin silang maparusahan bilang war criminal sa pag-atake nila nung ginawa noong Oktubre 7. Pero yung ganti po ng Israel, mas malaki pang krimen. Sa akin po, dapat masunod lang ang batas kahit kanino pa kayo papanig. Di ba po? Mark Tayag, marami talaga mamamatay sa Gaza kasi ang Hamas nasa ilalim ng lupa, tunnel. Taas ang mga residente nasa ibabaw. Well, hindi pa po natin alam talaga yan, no? Kung nasa tunnels nga ang mga Hamas. Ang importante, maski meron siyang valid military objective, dapat po linilimita ang collateral damage. At dapat po tinitimbang kung yung military objective ay mas importante kaysa dun sa numero ng mamamatay. Gabriel Vitor, wala pa talagang magandang dulot ang giyera. Kaya dapat ang Pangulo natin mag-ingat sa mga desisyon na wag na papauto sa Amerika. Kaya nga po ako, tutol din na lalo pang palalain ang hidwaan sa China. Kasi nakita na natin sa Ukraine, nakita na natin sa Gaza Strip, nakita na natin yung nangyari sa atin nung pangdalawang pandaigdigang digmaan. Wala po talagang mabuting mahihita sa gera at lahat po ng problema pwedeng pag-usapan ng mapayapa. Leonor Baltasar Carlos, hello po, watching from Israel. I keep safe po from Israel, ha? Leonor, ano bang paningin mo, ha? Kamusta na kayo dyan? Sana ay magbigay ka ng komento kung kamusta na kayo dyan, kung nararamdaman nyo na ba sa Tel Aviv ang banta. Si Lee Chen, Attorney Harry Roque, ano po ang comment nyo na sinabi ng Hamas na ulit-ulitin nila ang paglusob sa Israel? Well, talaga pong hanggang hindi magkaroon ng permanenteng solution dyan, hindi po magkakaroon ng kapayapaan at ang permanenteng solution po ay yung magkaroon ng dalawang separate na estado, isa para sa Israel, isa para sa mga Palestino, at sila po dapat ay mapayapang Mabuhay sa tabi ng isa't isa. Okay? Yan po talagang solusyon. At alam niyo po, si Pope ha, yan na po ang kanyang sinabi. Itigil ang karahasan, itigil ang pagtarget sa sibilyan, at gumawa na ng permanenteng solution na two-state policy. Okay, Patrick Macaranas, tama po ba, Attorney Harry, na nagpabaya ang Israel sa kanilang intelligence from the start? Watching from London, mabuhay po. Eh, kaya nga po under fire si Netanyahu. Kasi in the first place, kung tama yung intel niya, intelligence niya, inaagapan sana yung pag-atake ng Hamas. Okay? Keep safe po dyan sa Israel, sa London. Ha? Ang laki po ng marcha, na? Marcha dyan sa London in support of Palestine. Talagang iba po ang pananaw ng mga Europeans. Kasi nga ang Europeans, talagang nabuhay sila sa pangalawang pandaigdigang digmaan. Mga Amerikano kasi hindi nakatikim eh. Wala pang digmaan talagang nangyari sa kanilang lupa. Kaya, ayun, ibang pananaw nila sa gera kung ikukumpara mo sa mga Europeans na ayaw talaga ng gera. Okay? Lumelin, naging peace offering na po ang Gaza Strip para sa Palestine. Pero anong ginawa? Yayay ko po. Well, kaya nga po sinasabi ko, habang hindi pa po nagkakaroon ng kapayapaan, dapat lahat ng mandirigma sumusunod sa batas na umiiral ang batas makatao. Balili Ginod, sir, sumali na ang Yemen sa digmaan. Nagpalabas ang Yemen ng video na nagpadala ng missile. Lumalaki nga po ang gulo. Pag lumaki ang gulo, lagot po tayo, balik tayo sa gas rationing. Okay, so yan po talaga ang matinding epekto sa Pilipinas. Phil Singh, paano isang state sa Israel at isang state sa Palestine? Eh Hamas nga ang gobyerno sa Gaza, Tordi. Pero hindi kasi kinikilala na estado pa yung nasa Gaza. At marami pang kumukonsidera nga sa Hamas na terorista grupo. Pero pag nagkaroon po talaga ng dalawang estado, eh di dapat kilalanin ng lahat at mapayapa silang mabuhay nga na magkatabi silang dalawa. Tony Harry, malayo po ako, nasa north po ako, sa south ang gulo. Ngayon nag-umpisa na naman sa Beersheba. Oo nga, Leonor Baltasar Carlos, no? Siguro minsan i-text mo ako para mag-guest kita at ma-interview kita sa mga pananaw ng mga Pilipino na nasa Tel Aviv, no? Malayo ang gulo, pero ano ang sentimiento ng mga tao dyan, kung talaga bang naghahanda na sila sa all-out war, kung talaga bang tatagal ito hanggang hindi maubos ang lahat ng tao dyan sa Gaza, no? Okay, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Alam ko pagod na pagod kayo dahil sa undas, pero nandyan pa rin kayo at sumusuporta sa Spox Hour. Habang nandyan po kayo, naririto tayo para pag-usapan ang mga issue na nakakaapekto sa atin sa pang-araw-araw na buhay.
Bakit nakakaapekto sa atin ang Gaza? Kasi number one, baka mawalan tayo ng langis at magiging dahilan na super high na naman ang inflation at pagtaas ng presyo ng bilihin. Pangalawa, dahil may mga Pilipino pang ipit doon sa Gaza Strip. At pangatlo, marami pang Pilipino na nasa Middle East kapag talagang lumawak pa ang labanan. Napakadaming mawawalan ng hanap buhay kung talagang lalawak pa yung gulong yan. At siyempre, uuwi sa Pilipinas na wala na namang trabaho kapag pumutok talaga ang giyera ng malawakan sa gitnang silangan. So, magandang araw po sa inyong lahat muli. Maraming salamat po muli sa inyong pagtangkilik at hanggang sa susunod na pagkakataon, ito po yung Spox ng Bayan nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country I have. You're the only country that I love. Bye.